Uh, sa taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Uh, ang ibabahagi ko po ngayon po sa inyo ay um, itapik sa punong kahoy at hindi malalaglag ang bunga o dahon, ipaikot sa looban at hindi makakapasok ang magnanakaw. Ito po ay isishare ko po sa inyo para uh, kung halimbawa po may halaman po kayo na uh, yung bunga po ay palagi po nalalaglag, uh, o makalak, uh, mayroon yun eh, yung lumalaki po, lumalaki po ng konti yung bunga tapos malalaglag siya. Ito isishare ko po sa inyo para yung bunga po niya ay hindi malalaglag, na lalaki po at lalaki po sa taas at, at maraming biyaya po na bunga po ang mga kukuha niyo po. At ito ay napakabisa rin po ito sa uh, ipaikot sa looban at hindi makakapasok ang magnanakaw po. Ang ibig ko sabihin, pag pinaikot mo ay ihip mo, ihip mo yung orasyon na to, ipaikot mo sa looban po ng iyong bahay o sa looban ng uh, lagwerta po nyo, uh, yung pag-aari nyo po, para hindi makapasok po yung magnanakaw po. Ito po ang orasyon po. Ayan po. Ayan po. Itapik sa punong kahoy at hindi malalaglag ang bunga o dahon. Ipaikot sa looban at hindi makakapasok ang magnanakaw po. Ayan po. Nasa, napakabisa po itong orasyon na ito, ipagkaloob ko po sa inyo. Ayan po. Narito po ang orasyon. Dikamos, Jadiok, Dakatna. Dikamos, Jadiok, Dakatna. Dikadamos, Dika, Dik, Dikamos, uh, Jadiok, Dakatna. Basta pabulong lamang po ang pag-usal po. Pabulong lamang po at tapos ipo nyo sa uh, dalawang palad po, tapos itapik nyo sa punong kahoy at hindi malalaglag ang mga bunga at mga dahon po. At ipaikot nyo sa looban ng ba, uh, Paikot nyo sa looban ng bahay o lagwerta po ninyo at hindi makakapasok ang magnanakaw. Ipo nyo yan. Gawin nyo po ito sa uh, kung sinisipag kayo, gawin nyo po araw-araw. O tapos po um, i-ko nyo sa, kasi napaka-importante po pag natutulog po tayo na dapat ito'y parang gabay po ito na hindi makakapasok ang magnanakaw po. Napaka-importante po sa ipakakalog ko po sa inyo para may magamit po kayo at tiwala po sa sarili po pag nag-uusal po tayo ng orasyon po. Sana po maunawaan po niyo na lahat po na aking mga nababahagi po ay uh, napakabisa po, na, na maka, napakabisa po at sulit na sulit po yan. Aking pagkakaloob sa inyo. Kaya pakaingatan po at huwag pong ipagyabang. Uh, basta palagi po yung focus po kayo sa gumagawa po kayo at focus po kayo sa sarili araw-araw. Uh, pagbanggit po. Oh. I-screenshot nyo po para may tapos i-kopya nyo po. Ito po itapik sa punong kahoy para hindi malaglag po ang bunga o dahon. At ipaikot, usalin nyo naman po, ipaikot sa looban ng bahay at hindi makakapasok po ang magnanakaw. Ihi po nyo sa buong loob ng bahay po yan. Hindi makakapasok po yung magnanakaw. Yan po. Uh, shout out kay Andy Bonifacio, commented. Robin Mantanilla, commented. Arnold Francisco, Harry Sator Pater, commented. O Imor, o Ibor, commented. Uh, Pimi, Batalya, Batala, Batala, commented. Silas Iliomor, Ballesteros, commented. Roy Iana, commented. Uh, Lordan Buo, commented. Lok Dalumpins, uh, commented. L J Marie Sanglay, commented. Unix Bin Laden, commented. Rin Solis, commented. Maricar Cruz, commented. Maraming maraming salamat po sa pag-comment po ninyo.
At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Yan po. Maraming salamat po. Uh,